Bakit mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang nineties kaysa sa ngayon? Bakit? Mas maraming nagsasabi na yung mga batang nineties maswerte sila. Mas masaya yung mga naging childhood experiences nila. Simple lang. Mga batang nineties, pakinggan nyo ito. Lakas mo volume ng cellphone mo, boy. Nung panahon natin hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro Mobile Legends, may Dota, Ragnarok, Generals, Battle Realms, Counter-Strike. Ngayon naglalaro ka sa cellphone at manunood ka sa cellphone. Lahat ng laro natin noon bata tayo puro pisikal. Naalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa kaibigan mo? Yung tipong nababadtrip ka na kasi lagi kang taya sa laro. Pero tuloy ka pa rin. Kasi masaya kang nakikipaglaro sa kanila. Yung tipong sekreto kang lalabas ng bahay ng hapon hanggang alas sais. Hindi ka na pwedeng magpagabi kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na on para makapaglaro ka e pakiramdam mo ang haba-haba na. Naalala mo pa ba kapag galing ka sa eskwela? Madaling-madali ka kasi may papanoorin ka pa. Dragon Ball, Ghost Fighter, Voltes five. At higit sa lahat kasi yung mga palabas sa T V noon ay marami pang pambata, puro cartoons, may anime pa. Nakakatuwa kasi mga palabas noon, talagang nakakatulong sa bata. May Sineskwela, Math Tinik, Hiraya Manawari, may Once Upon a Time pa. Hindi na ngayon. Grabe diba? Yung pinapanood mga bata ngayon, puro drama at pag-ibig na at may pakalat-kalat pang pang-adult film, diba? Maging pang-umaga ka man o hapon sa klase, makakapanood ka. Naaalala mo pa ba yung nagtutulog-tulugan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya? Tapos tuwing uulan or maulan, gigising ka sa madaling araw, nag-aabang ka na ng balita na sana walang pasok, yung tipong hindi pa naa-announce sa balita. Pag lumakas yung ulan ng ganyan, anak, huwag ka nang pumasok, gawin mo gawaing bahay muna. Pagkatapos pwede ka na manood sa T V, makikipaglaro ka sa ulan kasama mga ibang bata. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang pinuproblema. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang responsibilidad at obligasyon. Nakakamiss yung mga panahon nung tayo ay bata pa. Pero napapansin ko, bakit hindi ko na nakikita yung ganong klaseng bata? Sa ngayon tuwing lumalabas ako, napapansin ko napakatahimik ng mga kanto. Hapon na, oras na ng paglalaro nila, pero bakit ganon?
Wala nang mga bata, nasan na sila? Na-focus na sa kaka-cellphone, hindi na lumalabas ng bahay. Mas minaigi na lang nilang mag-cellphone at manood ng mga bagay na wala namang kakwenta-kwenta. At kapag didisiplinahin ay, ang daming alam, konting palo lang child abuse na daw. Iba na talaga panahon ngayon no? Kasi ngayon yung mga bata, hindi na nila ini-enjoy pagkabata nila. Hindi na sila lumalabas para makipaglaro sa mga kalaro nila. Nagbabago na talaga yung takbo ng mundo, diba? Kaya kung ako tatanungin ninyo, oo, masaya ako na naging parte ako ng batang nineties nata. Kahit isa rin ako doon sa mga batang napapalo. Dahil sa sobrang kakulitan ko. Hindi ko pinagsisihan yung mga memories nung mga panahong masaya pa akong nakikipaglaro sa mga kaibigan ko. At alam kong ganun din kayo. Mas masaya nang ba talaga yung mga panahong hindi pa sikat ang teknolohiya sa mundo? Mga batang nineties dyan mag-ingay. Tag nyo mga kalaro nyo, let's go!